Eksena para masira ko. Hintayin mo. Papahanap kita. Magbabayad ako ng lawyer. Ipapatrabaho kita. Lumaban ka ng patas. Wala namang akong ginagawang masama sa'yo. Nagninegosyo ako ng maayos. Ikaw, naninira ka. Kaya, dapat, dapat talaga sa'yo, itigil mo na yung ginagawa mo dahil, alam mo na.
Day, adi nga babae, tanawila.
Sino ito?
Kuan mo daw iton siya, nag-friend, gi-friend niya kasi gusto ka daw maubutan. Gitagan nak sa niya day dos mil. Kagabi, eh, out na ako. Bumili lang yan tatlong sikil.
Sabi mo, ano, dito lang naman ako eh. Pag busy lang minsan may mga racket. Kaya wala ako. Hello, good morning.
Good morning. Hi, live.
Eh,
Nandito na ang pinakamagandang diwata.
ano pa nga ba, di ba?
Oh, diba? Kita naman sa mukha.
Ano ang masasabi mo doon sa mga kumakalat ngayon viral sa Facebook ngayon na naniningil ng one five bago magpa-picture?
Alo?
Using my name. Hindi naman ako.
Ay, hindi totoo yun.
Wala po.
Kita nyo naman ngayon, oh.
Nakapagpa-picture na kami dati.
<laughs> Wala. Hindi yan totoo, guys.
Alam mo, nakakainis lang kasi kagigising, kagigising ko lang, tapos nag-viral siya ngayon na bago daw magpa-picture, magbabayad muna ng one five.
Mga bubos lang yun.
Which is wala naman akong ganon. Di ba ang mga Pinoy talaga, alam mo kasi ganito yan sila eh. Pag hindi ka nila kayang pantayan, gagawa yan ng parang para sa ikasisira mo.
True.
Di ba? Ang dami ngayon eh.
Totoo.
Ngayon, kung gusto nyo makaahon sa buhay din, magsikap kayo. Hindi puro inggit yung nasa katawan niyo. Ganun lang yan eh.
Huwag kayong manira.
Magsipag. Dumiskarte sa buhay. Huwag kayong manira. Dahil kung lagi kayo naninira, lagi kayong may inapakan na tao, hindi kayo makakaahon sa buhay, hindi kayo asinso. Kasi puro galit yung nasa isip nyo. Tama?
Oo, tingnan niyo si Diwata.
Hmm.
Wala yung tinatapakan tao. Tingnan niyo na ngayon.
Di ba? Ang sarap kaya mamuhay ng ano, ng, ng parihas, na wala kang malaya, wala kang inintindihin.
Malaya. True.
Nagugulat lang ako, wala, wala ka namang ginagawang masama, bakit ang daming galit?
At least madami kang viewers. Sila nagbibigay ng viewers sa'yo.
Naisip ko nga pala, sa Pilipinas nga pala ako bawal umasinso. <laughs>
Bawal talaga. Bawal ka umunlad dito. Kasi pag umunlad ka.
Ay nako, pero siyempre hindi naman lahat. Marami talaga, kultura na natin yun, di ba? Ang masasabi ko lang sa inyo, lumabang kayo ng patas. Wala naman akong pakialam sa inyo eh. Kasi hindi ko naman kayo unang-una inaapakan, hindi ko naman kayo inagrabyado. So yan lang.
Madam?
Ay, Boss M, pasok ka. Papasokin mo si Boss M.
Pwede ba pictures mo daw?
Opo, sige po, sige po, mother.
Tayo.
Ingat po and God bless. Sige. Ah, so, guys, hanggang dito na lang muna ang ating live. Magre-live tayo ulit. Gusto ko lang sana linawin na yung kumakalat dyan na nanghihingi ng one five para magpa-picture. Ay, fake account yan. Ang account ko na legit, laging naka-live. Ito lang na Diwata Pares Over Fan Page na mayroon tayong one million followers. Pag mayroon dyan iba nanghihingi na hindi yung account na binanggit ko ngayon, kung saan itong ginagamit natin na live, ang tunay kong account, ay hindi yun ako. Okay lang sana gumawa ng account, gayahin yung pangalan ko kung nagagamit nyo sa mabuti. Ang problema kasi, gusto ko lang mangyari, maging aware kayo kasi yung iba, ginagamit na po sa hindi maganda. So yun lang, maging aware lang po tayo. I love you all and God bless. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay, Pilipinas!
Bye.
Bye-bye!
Bye, everyone.
Bye everyone!